Hello, Ops. Ito ang mga member ng RC, RCC. Nagmamayabang na tayo daw ay nakikibasa lang sa sinulat nilang Biblia, ginawa nilang Biblia. Purya gaba. Ipagmayabang nila na sila ang nag-compile ng Biblia. Mali po yun. Hindi lang compilation ang ginawa ninyo. Ang ginawa ng Lying Roman Catholic ay translate. Hindi translate na doon sa kagustuhan ng writers ng mga Hebreo. Translate nila, binago sa madaling salita, binago nila ang nakasulat doon. Palatandaan na binago nila, makikita yon doon sa pangalan ng Ama, pinalitan nila ng ibang pangalan. Ginawa nilang Lord, ginawa nilang God. Na may pangalan yun. Ang Lord at God ay titulo yun, hindi yun pangalan. Sana maintindihan ninyo na ang pangalan ay very strict yan, hindi yan pwede i-translate. Kaya nga, pag mag-aral tayo, elementary pa lang, hanapin yung birth certificate natin. Anong purpose doon? Ibig sabihin, hindi pwedeng spelling lang magkamali, hindi pwede yun. Pero pinauto tayo ng mga translators.